Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadya po namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Hinahanap namin kayo sa ating mga fan page, no po? Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Sabi nila ang kagandahan daw ng isang tao ay nadaragdagan kapag ka ito ay ngumingiti. Pero may ilan tayong mga kababayan na medyo nag-aalangan ni ngumiti kasi medyo meron silang problema pagdating sa kanilang mga chompers o ngipin. Meron tayong bisita ngayong hapon at katuwang natin sila sa pangangalaga sa ating dental health. Reales. Kwentuhang ngipin po ngayong hapon dito sa APRUB.